Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan, ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo.
Natalo na, nanalo pa? Bienvenido Benny Abante Jr. natalo sa kakatapos lang na 2025 midterm election bilang representative ng 6th District ng Manila, pero panalo pa rin daw ayon sa COMELEC. Disclaimer: No copyright infringement intended. All photos and videos credit goes to the rightful owners. Photos and videos are for reaction video purposes only. Sa kakatapos nga lang na 2025 midterm election ay tinalo ni Luis Joey Chua Uy si re-electionist Bienvenido o mas kilalang sa pangalang Benny Abante sa pagkakongresista o representative ng 6th District ng Manila sa botong 65,700 votes at 62,427 votes naman ang nakuha na boto ni Representative Abante. Matatandaan nga natin na personal na ikinampanya ni Vice President Sara Duterte ang kalaban sa pagkakongresista ni Representative Abante na si Luis Joey Chua Uy na kaalyado ni Manila Mayor-elect Isko Moreno sa meeting de Avance mismo sa Manila ng kaalyado nila Isko Moreno. Hindi lang basta inendorso at ikinampanya ni Sara si Uy, kundi sinira ni Sara ang pagkatao ni Abante o tinatawag natin na negative campaigning sa harap mismo ng mga taga-Maynila.
Pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan? Walang respeto. Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. At kanino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto. Durog na durog. B. Pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan? Anong tawag niyan? Walang respeto.
Ipinaliwanag naman ni Representative Benny Abante ang nasabing larawan niya na nakalabas ang dila. Ginaya lamang daw niya si Albert Einstein. Ipinost niya raw ang picture niya katabi ng kay Einstein at isa lamang umano itong biro. Ayon kay Abante, and I quote, "Bakit ko ginaya si Albert Einstein? Sapagkat gusto kong maging katulad niya. It's actually a joke, isn't it? But the Vice President used it to attack me above my people in the 6th District of Manila." End of quote. Hindi nakaila sa atin na isa si Representative Benny Abante sa kritiko ni Vice President Sara Duterte dahil nga sa aligasyon ng hindi tamang paggamit ni Sara ng kanyang confidential funds bilang DepEd Secretary noon at ng OVP mismo, dahilan ng pagka-impeach ni Vice President Sara sa Kamara. Tila nagtagumpay nga si Vice President Sara Duterte sa kanyang plano at hangarin na pabagsakin at hindi na makabalik sa Kongreso etong si Representative Abante na isa sa kritiko ni Vice President Sara Duterte matapos ngang matalo si Abante sa 2025 midterm election kay Luis Joey Chua Uy. Pero nitong June 19, 2025 lang ay naglabas na ng desisyon ang COMELEC kaugnay sa naging petisyon ni Representative Abante laban sa nanalong si Uy. Pinawalang bisa ng Commission on Elections Second Division ang Certificate of Candidacy ni Luis Joey Chua Uy na nanalo bilang mambabatas sa ika-6 na distrito ng Manila nitong 25 midterm elections. Sa 19 na pahinang desisyon ng COMELEC Division, sabi nito naturalized at hindi natural-born Filipino citizen si Chua Uy, batay sa kanyang family history. Ibig sabihin, ayon sa desisyon, hindi anya mga Filipino citizen ang kanyang magulang nang ipinanganak siya. Kaya hindi siya maituturing na natural-born Filipino. Bukod dito, may identification certificate anila si Chua Uy mula sa Bureau of Immigration na tumatayong ebidensya umano na kailangan niyang dumaan sa isang proseso para maituring na Pilipino. Sabi pa sa desisyon, dahil hindi siya natural-born Filipino na nakalagay sa sinumpaang COC, gumawa si Chua Uy ng material misrepresentation sa ilalim ng Omnibus Election Code.
Dagdag pa ng COMELEC, void umano ang kanyang COC na nagsasabing sa simula pa lamang wala nang bisa ang kanyang sinumpaang dokumento.
Dahil ang citizenship ay ang tawag natin dyan continuing qualification. At yun ang naging dahilan ng Second Division kung bakit inalam nila kung talaga bang Filipino citizen o hindi yung naturang respondent. At sabi nila, base sa kanilang determination, hindi siya Filipino citizen and therefore dapat i-cancel ang kanyang Certificate of Candidacy.
Sa isang pahayag, sinabi ni Representative Abante na ang desisyon ng COMELEC ay pagpapatunay na gumagana ang batas at rule of law sa Pilipinas at tinawag itong tagumpay para sa konstitusyon. Pero sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, hindi pa final at executory ang desisyon ng COMELEC 2nd Division kaya pwede pang iapila ni Chua Uy ang desisyon. Pero sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, hindi pa final at executory ang desisyon ng COMELEC 2nd Division. Kaya pwede pang iapila ni Chua Uy ang desisyon.
Paglilinaw din ni Garcia, hindi pa final and executory ang desisyon at maaari pang umapila ang kampo ni Uy. Ibig sabihin, siya pa rin ang uupo bilang kongresista hanggang wala pang pinal na desisyon sa kaso.
Kaya abangan natin ang susunod na mga kabanata. Kayo, ano ang masasabi ninyo sa issue na ito? Share your thoughts by commenting below. Kaya subscribe na para ma-notify at ma-update ka sa mga susunod na mga videos. Salamat! Please like, share, subscribe, and hit the notification bell. Thank you!